Sa video na ito ay aking sasagutin ang tungkol sa isang komento ng ating ka-TH ukol sa pinakamabigat na timbang ng mga gold bars o ginto na tinago ng mga sundalong Hapon. Dito sa kanyang komento, nais niyang malaman kung ang aming grupo ay meron ng karanasan na makahukay ng 60 to 120 kilos na mga gold bars. Meron na akong nagawang isang video na tumatalakay ukol sa iba't ibang timbang ng mga gold bars o ginto na tinago ng mga sundalong Hapon. At sa naturang video na ito, aking nabanggit na ang pinakamabigat at bihirang uri ng mga gold bars ay ang mga may timbang na umaabot ng 60 to 120 kilos. Napakabigat ng mga ito kung saan ay kakailanganin ng ilang kalalakihan para mabuhat ang isang piraso nito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ang nais malaman ng ating ka-TH dito ay kung meron nga bang karanasan ang aking grupo na makahukay ng 60 to 120 kilos na gold bar. Bilang kasagutan ay masasabi kong hindi pa kami nakakahukay ng ganito kalaki o kabigat na uri ng ginto. Pero nakita ko mismo ang itsura nito noong ako ay isa pa lamang na binata at miyembro ng ibang grupo. Noon ay isa pa lamang akong baguhan at sa mga panahong ito, marami talagang mga dayuhang treasure hunters dito sa ating bansa kung saan ang kanilang pakay ay ang hanapin ang mga kayamanang itinago ni Yamashita.
Ako ay sumali sa isang grupo na pinamumunuan ng isang dating sundalong Hapon. Marami siyang nalalaman at ang kanyang karaniwang target ay yung mga large volume deposits o malalaking deposito, sapagkat ang mga large volume deposits ay dito natin matatagpuan ang mga naglalakihang Golden Buddha at maging ang mga gold bars na may mga timbang na umaabot ng 60 to 120 kilos. Meron siyang isang proyekto noon kung saan siya ay humingi ng tulong sa mga otoridad sapagkat ito ay isang napakalaking proyekto kung saan ay maaaring maapektuhan ang tirahan ng ilang mga residente sa lugar. Noong una ay ayaw siyang payagan dahil kung nagkataon na wala palang kayamanan sa lugar, siguradong marami ang magrireklamo sa mga residente. Ngunit wala akong ideya kung bakit biglang nagbago ang isipan ng mga otoridad kung saan sa bandang huli sila na rin ay pumayag, ngunit may ilang mga kondisyon. Pumayag sila sa operasyon, ngunit kasama namin ang isang grupo na mula sa kanilang panig. Maliban dito ay tatlong miyembro lamang sa aming grupo ang pwedeng sumama at pumasok sa loob ng tunnel. Dahil sa panahong ito ay isa pa lamang akong baguhan, ako ang siyang laging naiiwan sa aming kampo para maghanda ng merienda at mga pagkain. Dumating ang isang araw kung saan ay matagumpay nilang nadatnan ang mga nakatagong deposito sa loob ng tunnel. Mula sa aming kampo, nakita ko sa aking sariling mga mata ang kanilang inilabas na isang napakalaki at napakabigat na ginto. Ito ay kanilang tinalian at kanilang ginamitan ng dalawang matitibay na piraso na parang tubo na bakal sa ilalim para mabuhat ito. Base sa aking nasilayan, ilang mga kalalakihang may malalaking katawan ang nagbuhat sa naturang bagay. Ngunit pagdating sa hatian, ako lamang ay nagtataka dahil sa konti na lamang ang napunta sa grupo ng matandang Hapon na aking kinabibilangan. Marami daw ang naghati-hati dito. Una ay ang grupo ng mga otoridad na siyang nagbigay ng permiso para maisagawa ang operasyon. Ang pangalawa ay ang isang grupo na siyang nanguna sa paghuhukay. Pangatlo ay para sa mga residente ng lugar.
At ang pang-apat ay para sa pagpapaayos ng tunnel o butas kung saan na-recover ang nakatagong deposito. Ang mga large volume deposits na tinago ng mga sundalong Hapon ay ito talaga ang pakay ng mga dayuhan at maging ang mga makapangyarihang treasure hunters noon. Masasabi ko na meron pang mga large volume deposits na hindi pa nakukuha hanggang sa ngayon. Pero ang mga natitirang deposito na ito ay sadyang mahirap kunin kung saan ay nangangailangan ng napakalaking gastos at mahabang oras. Tanging ang mga large volume deposits na nakuha na ay masasabi ko na ito yung mga hindi gaanong mahirap na makuha. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal. Rex Alipo ng Calabarzon. Ricky Chupita na isang OFW sa Qatar. Reynanti Tapol. Sian Homer ng Cebu. Marvin Opier ng Bukidnon. Kent Chester Macarambon ng Davao City. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.